Ang top 10 feels natin ngayong hapon, advantages kung sasabihin mo kaagad na break na tayo at hindi ka na nagpapaligoy-ligoy pa. Okay, mabilis na mabilis lang to ha.
At Papa Stan, at tips kung anong gagawin mo para makipag-break ka.
Mm.
Go, bilisan mo!
Yes. Oh, number 1, mas madali kang makaka-move on.
Bilis!
Kasi nga, diniretso na sa'yo eh. Hindi ka na umaasa, hindi ka na nagpapaligoy-ligoy pa. Number 2, hindi ka na mag-iisip kung cool off lang kayo o nanghihingi lang siya ng space. Diba? O diniretso ka na, break na tayo.
Mm.
Number 3, hindi ka na masyadong gagastos. Lalo na at malapit na ang Valentine's Day. Di ba? Hindi ka na magpapagod niyan. Number 4, hindi ka na aasa na pwede pa kayong magkabalikan. Kasi pag cool off, aasa ka pa. Pag humingi ng space, aasa ka pa na pwedeng maging kayo uli. Pero ito, pag break, break na. And number 5, mas may time kang maghanap ng jowa sa Tinder, Bumble at Team Feelings Facebook group.
Mm.
Kasi nga, single ka na at mas madali kang makamove on.
Ayan.
Mm.
Okay. Ang akin naman, Papa Stan, ay tips kung paano mo sasabihin na break na tayo.
Mm.
Unang-una, kailangan mo munang pag-isipan ng maigi ang iyong desisyon. Kung makikipag-break ka, dapat sigurado kang makikipag-break ka. Hindi yung nag-away lang kayo, tapos break na, tapos makikipagbalikan ka. Huwag ganon. Kailangan mong panindigan yung desisyon mo. Pangalawa, pumili kayo ng tamang oras at lugar.
Mm.
Hindi yung bigla mo na lang sasabihin, mamaya nagdadasal kayo, tapos bigla niyong sabihin. O kaya meron siyang exam, tapos bigla mong sabihin.
Nagdadasal.
<laughs> Diba?
<laughs>
Kailangan <laughs> napatawa kita.
Hindi, nagdadasal yung ano.
<laughs> Napatawa kita.
Nagdadasal ka, amen. Lord, ito na yung sign. Ano ba yun?
<laughs> Teka lang.
Nagdadasal.
Number 3, iwasan ang mga it's not you, it's me na linyahan.
Mm.
Kailangan na ay maging honest ka sa sasabihin mo sa kanya at huwag kayong gumamit ng mga ganyang generic na linyahan na para kayong nasa pelikula.
Mm. Mm. Oo. <chuckles>
At number 4, sabihan mo ang mga naging problema pero huwag kayong maninisi, huwag niyong sisisihin ang isa't isa.
Oo.
Mag-focus lang kayo dun sa problema. Huwag kang maninira ng pagkatao ng dati mong minahal, di ba? O ng mahal mo.
Mm.
At panghuli na napaka-importante, huwag na huwag kayo mang-ghost. Unless na lang abusado na talaga ito o kaya parang inaabuso kayo, pwede kayong mang-ghost.
Oo.
Pero kung hindi naman, maayos naman ang inyong relasyon, huwag kayong mang-ghost. Pwede naman pag-usapan ng mga bagay-bagay. Di ba, Papa Stan?
Oo. Ayan, yan po ang ating top 10 feels ngayong hapon. Mga advantages kung sasabihin mo na break na tayo at hindi ka na magpapaligoy-ligoy pa, at saka tips kung paano mo sasabihin na makikipag-break ka na.